Yes, hello po. Andito po kami ngayon kasama mga kabataan. Dadalo po kami doon sa kapatid namin po na si Sis Leti Galang. Yan. So tingnan rin po namin, kumustahin namin siya sa kanilang tahanan.
Bilang mga kabataan sa MCGI na naturuan ng mabubuting aral, pag-ibigan at pagtitingin ng mga magkakapatid, ay masigla ang mga kapatid na kabataan na katuwang sa paglingap at pagtingin sa mga kapatid na nangangailangan.
Tao po. Tao po. Kuya, tanong lang po. Tanong lang po. Liti Galang po, kilala niyo po?
Po?
Liti Galang po.
Oo.
Saan po ang bahay po?
Eto.
Ay, diyan po. Ay, ito po mismo. Ay, salamat po kuya, salamat po.
Ayan. Tao po. Sis Lady.
Tao po.
At mga ilang minuto po kaming nagtao po at nagtawag at napag-alaman po namin na wala pong tao, may pinuntahan po yung kapatid, kaya naman bumalik muna sa lokal, dala-dala po ang amin po mga grocery para sa kapatid. At meron din po kasi kaming event na kabataan, yung General Assembly. Ayan nga po, at pagkatapos po niyan ay bumalik po kami dun sa kapatid.
Tao po.
Ay, bukas na, bukas na.
Magandang hapon po.
Ano pangalan nga, sis, ano?
Sis Lady.
Siya.
Dito na.
Hello po, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Punta na po ako doon eh.
Ah, ay tama-tama.
Papunta na po ako doon. Ano po?
Abalahin muna kami namin kayo saglit.
Hindi ho pwede.
O,
<laughs> Bakit po?
bigyan nila kay sis to. Kaya pumunta na kami kanina rito.
Opo.
May pinuntahan.
Ah!
Sis, papunta na.
Nagpunta po kami.
Sis, ano nyo na para hindi nyo bit-bit mamaya.
Ay, naku, nakakahiya po sa inyo.
Hindi po, sige po. Kanina.
<laughs> Salamat po sa Diyos.
Kanina. Oh, ano nga pala sa doktrina si sis? Wow, hindi, si sis, pasok nyo muna po.
Ay,
Okay lang po sis, pasok kami.
Ay, saglit. Oh, pa.
sige po sa bahay. Bing, Bing, oh. Bing.
Ay, ito pa po. Ay, ito pa po.
Pasensya na po kayo. Dito ka ba?
Okay lang po.
Ala na, ala, opo.
Ayan po. Sige po, okay na po.
Ala naman po.
Okay, salamat po sa Diyos.
Opo, salamat din po.
Okay. Sakto pa, punta na si Salokan. O, sabay-sabay na tayo. Sinundo lang talaga namin kayo.
Salamat po sa Diyos, salamat.
Okay, tara na. Tara.
Ay sayang, nakahanda pa naman ako ng awit.
<laughs> Doon na, doon na lang, doon na lang. <laughs> Nag-practice daw siya.
Salamat po sa Diyos at nandito na po kami mga magkakapatid. Sama-sama po kami. Siyempre kasama po namin si Sleti sa pagpunta ng lokal at sa isa pa pong gawain namin pong pagtutulong-tulungan mga magkakapatid. Salamat po sa Diyos. Pag-ibig.